Hello, hello, good day sa inyo mga sisi. Ayan, kakalabas ko lang. Nainis ako <laughs> sa rider. Sobrang tagal dumating. Anong oras na? So, bali, may bibilhin ako. May inutos sa akin yung pinsan ko. Yun yung nagpasok sa kay Lolo Hari niya sa trabaho. Pinsan ko siya, may inutos siya sa akin, may pinapabili siya sa akin. Akala ko kung ano, beauty bolt daw. Eh, hindi ko naman alam kung ano yun. Tinanong ko kung ano yung beauty bolt, yun pala rejuvenating set. <laughs> My God. Punta muna ako sa loob. Tapos doon ako maghahanap ng beauty bolt. Hindi ko alam yun kung anong rejuvenating set yun. Samahan niyo ako mga sis ha. Ako na mag-isa, wala si Lolo Hari niyo. Nasa bahay na, pauwi na din siya. Bilisan lang natin, baka mamaya kasi nandun na si Lolo Hari niyo naghihintay sa akin. Buti na lang wala masyadong tao. Night market. Mga sis, baka gusto niyo yung pumunta. Visit na kayo dito, mag-shopping na kayo night market, o diba? Maluwag siya, hindi siya masikip ngayon, wala ganun tao. Maganda mag-shopping dito mga sis. Kung hindi shopping, gala-gala lang. Window shopping na kayo. Wait lang mga sis, hanapin muna natin yung pinapahanap niya. Tanong-tanong muna tayo dito, hindi ko alam saan meron. Pero may nakita ako dun sa may gitna. Hanapin muna natin. Magtingin-tingin muna tayo. Dito sa loob ng mall, ang daming tao. Sa labas wala. Meron kayong ano? Ah, sige, unahin mo muna siya. <laughs> Sige na. May ano, eto, brilliant. Ano yung itsura yung ano, beauty bolt? Magkano yan? Yung Rejuve?
Pareho.
250. Anong bibilin ko? Nagpaalam muna ako kung pwede mag-video, baka magalit si ate. Ayan na, nahanap na natin. Ito pala yung beauty bolt. Tapos, Rejuve. Parehas lang sila ng ano, ng price, 250. Anong mabili nyo dito?
Brilliant.
Wala nang bawas yun, tawad tayo.
Pag wholesale lang.
So, 250 lang siya.
Animal minimum dapat.
Ang daming gumagamit nito. Pero hindi ako nagre-rejuve kasi bahala na siya gumamit. Gusto niyo naman yan. Ito na lang bibilin natin kaysa dito. May sabon din to. Ah, complete package. So, bali ito na lang mga sis. Bahala na yung pinsan ko.
Magbayad lang tayo. Ate? Say hi ko muna si ate.
Wala kayong malaki dito sana.
Oh, wait lang, may bumibili. Ay, bumibili din pala panlalaki.
Wala kayong malaki.
Si ateng mo. Ano ba yung binibilin mo? <laughs> Mga beauty products. Wala akong kaalaman ng mga beauty products. Inutusan lang ako. Thank you. Uwi na tayo. Lakad na tayo mga sis. Eto, nabili na natin yung pinapabili sa akin. Rejuve set. Tingnan na lang natin kung hindi pa gumanda yung pinsan ko dito. Diba? Pauwi na tayo.